Hi vlog, welcome to my guys. Yan, magandang morning na muli sa inyo mga bro. At muli na uling nakapag-hanap buhay ngayon kami dito sa karagatan. At kalmang kalma ang aming area mga bro. Yan, magandang magandang umaga po sa Luzon, Visayas at Mindanao. At sana naman ay ganun din sa iba't ibang lugar, kalmada rin ang dagat para yung mga kapwa ko mangingisda ay makapag-anap buhay din sa kanilang mga lugar. Yan mga bro. At ang oras natin ngayon ay alas sais trenta na at mm, maliwanag na mga bro, palabas na ang ating aring araw at mm, maghihila na nga kami. Yeah. At sana ay may biyaya para makabili ng pangdurudugsong. Yan. Ay. Ah, hila na mga bro. <clears throat> Terus dito. <clears throat> Asa na kayo? Pakilala na kayo. May nagpakilala na mga bro. Yan. Sana madagdagan. Yeah, mga bro. Pakilala na. Oh. Official right. Oh. Uy.
Uy!
Sana.
Ano? Ayun na, ayun na.
Oh. Laglag.
Oo. Ay, kalalim noon.
Uy, sayang. Oh. Hmm. Ha. It's alright, mga bro.
Tagal pala lumubog na yun.
Mm-mm. Na, mayroon pa isa-isa din mga bro. Laglag. Oh. Eh. Laglag kayo. Nadaanan.
Nadaanan mo.
Isang pulutong.
Mm.
Oh, kakainin na yun ng mga ngain.
Nabawasan sila ng kanyang
Yeah. Tapos na mga bro. May hilahin pa kami isang lambat uli doon.
ay.
Pupuntahan mo namin yung isang lambat mga bro. Ah. Yeah. Ito na. Ilan lang uli ng isang lambat mga bro. Sana may laman din.
Oh, panggatong.
Uh, ang gatong. Ah, talagang huli sa ano eh. Bayan. Hmm. Nakasubid-subid talaga sa bayan. Tayo mo na. Huwag mo na sagwan na. At malalim. Ah, saan na kayo?
Nahadin na.
Ha. Yeah, tapos na uli mga bro. Yeah, abang na lang sa aming pagdoong. Yeah mga bro, at nakadoong na at magtataas na kami ng bangka. Yeah mga bro, at nakadoong na at nakapagtaas na rin ng bangka. At ito magdidiskarga na at magbababa na ng lambat at magtatanggal na rin ng huli.
Ang biyaya ang Ano na doon?
Okay, so alright. Yeah.
Ay, ang huli ito.
Mm.
Hmm, kamay na laang.
Oh. Madulas ka dyan.
Nao.
Yan mga bro. At mm, nagdiskarga na. Doon na doon, ito, ito, doon, doon.
Hmm.
Oh, oh. Huh.
Meron.
Oh, ikot ko sa kabila. Oh. Hmm. Ah, may nagpakilala din mga bro, buraw-buraw.
Pwede mo konti kilo, pataas mo konti ito.
Ah. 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 Okay, kita na ninyo mga bro. Okay, so right. Yan.
Wa, naambon din na.
Sombrero pa kondong.
Yung sombrero na. Naambon, sige.
Nambon. Ah, ulan. Isuot mo.
Magsakit ka.
Kaya may sombrero ako.
Masakit yan mo, mahal.
Oo. Galing na lang at
Umiwas. Mm-mm.
ha?
Oo, palit kaya ni Papa mo. Palit kaya sombrero.
Hmm, are, buraw-buraw ng ano.
Ay, may tama na.
Buhay pa yun. Nung maitas, babagong salpak.
Ikaw na nga.
Ah, tapos na uli yung isang lambat. At may isa pa. Yan, yung pangalawang lambat mga bro. Hmm.
Bilis magbaldo.
Talagang ano ngayon ng dagat. Grabe ang nagiging baldok mga bro. Alas singko na naka-area. Hila ng alas sais trenta. Pero baldok na rin. Isang oras mahigit lang. Ah, meron din mga bro. Makakabili naman ng pandurudugsong. Baldok ng lambat oh. Hmm, doy, digit kabila doy. Oh.
Doon, doon.
Ah, meron din mga bro. Oh. <laughs> Sabi hindi man makarami eh.
Hmm, hati yung katawan.
Hmm. Puro patras. Hmm.
Sa ulo mo padaanin.
Oh, mga bro, oh, may pugro, oh, oh, nanlaglag na.
Doon ka.
<laughs> Sa sa Navy pala siya.
Hmm.
<laughs>
Tanigi? Hindi ah.
Hindi. Hmm. Oh, suotin na at nambon. Oo.
Sige.
Hmm.
Basta Oh,
Oh, suotin na. Yan mga bro, at tapos na magdiskarga at magtanggal ng huli. Yan. At lalagay natin sa lagayan. Ayan mga bro. At yaw na, dala na nila ang balde. Pinaglagyan ng isda. Nauna na sila mag-ina. Yan, abang na lang sa bahay mga bro. Yan mga bro. At nandito na nga sa bahay. Oh, tanggal ang mga tasa. Yan. Okay, so alright. Yan oh. Oo.
Ayan.
Dito ka.
Yan. Sige mga bro, at salamat muli sa panonood ninyong lahat. Thank you for watching.